Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, ay sumakay nga kami ng tricycle ng aking dalawang anak. Kasama ko nga po pala si Ayla at si Tyler. Kasi nga po araw ng linggo. So pag araw ng linggo ay talagang lumalabas kami ng bahay para naman ano, hindi kami lagi nasa loob ng bahay para ipasyal ko yung aking mga anak. So ayan, enjoy na enjoy kami sa tricycle guys. Dito nga pala kami pumunta guys sa Happy Go Shopping Mall sa Valenzuela City. So ayan, ang gulo ng video namin guys. <laughs> Pasensya na kayo guys sa video kung may hilo kayo dahil ako nahilo na rin, charot. So ayan nga, sa mga oras na nga yan guys, ay hinahanap namin yung Chowking kasi nga gusto namin kumain sa Chowking, pero wala palang Chowking dito guys sa Happy Go. Ang meron lang pala dito guys ay Mang Inasal at Jollibee. Dalawa lang pala ang pwedeng pagkainan dito. So wala nga Chowking. So naglibot-libot na muna kami ng aking mga anak. Ayan, pumunta kami sa bilihan ng mga laruan. So ayan, pero wala kaming nabili kasi nga wala silang nagustuhan guys sa ano, mga laruan. Ayan, tamang tingin-tingin lang muna kami habang ano, nagpapalipas ng oras. So ayan, ang daming tinda. And, and then dyan, bumili pala kami guys ng ano nga ba to? Donut at saka donut at saka Mister Siomai. So ayan, para kay Ayla yung donut. At yung Mister Siomai naman ay para sa akin at kay Tyler. Kasi si Ayla ayaw kumain ng Mister Donut. Ay, Mister Donut, Mister Siomai. So si Ayla ay donut. So ayan. Mukhang masarap naman guys yung ano, yung Mister Donut. Ay, Mister Donut. <laughs> Mister Mister Siomai. So ayan, nagustuhan naman ng anak ko yung Mister Siomai. Master Siomai pala, hindi Mister Siomai. <laughs> So ayan, si Ayla sarap na sarap sa donut. Favorite niya kasi guys yung donut.
Sinubukan ko nga guys umorder ng shawarma dahil nga daw ay masarap ito. Hindi ko pa nga nasubukan kumain ito guys. So first time kong kumain itong shawarma. So umorder nga pala ako guys ng dalawang peraso. Tinanong nga ako ni ate kung maanghang ba. So yan, maanghang yung pinili ko at hindi maanghang para kay Tyler. So ang tagal pala guys ng ano nila, ng serbisyo sa paggawa ng shawarma. Ayan oh, tagal lang kami mag-antay. Babaunin kasi namin yan guys sa ano, sa park kasi pupunta nga kami doon sa may fourth floor. Kasi sa fourth floor nitong mall na to guys ay merong ano, park. Kami guys ng elevator dahil nga ay pupunta kami sa may fourth floor kung saan doon ang park. So andito na nga kami guys sa may park. So sa panahon na nga yan guys ay makulimlim ang panahon, pero okay lang kasi hindi siya mainit. So ayan nga guys, ang ganda nga ng view, view sa may park. Linggo pala dito ngayon guys. So maraming mga taong pumupunta dito pag linggo kasi nga maganda yung view, nakaka-relax yung view dito ng ano, ng tanawin ba? Kasi nasa fourth floor nga ito guys. So pag tumingin ka sa baba guys ay makikita mo talaga ang ganda ng Valenzuela. So ayan nga guys. So kakainin ko na nga guys yung ano, yung shawarma. So hanggang dito na lang guys yung video ko. Maraming salamat.